Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, state of calamity idineklara sa Batanes at Ilocos Norte dahil sa epekto ng Bagyong Julian. Dalawang M I L F commanders na iligal na nagbebenta ng armas nasa kote ng C I D G sa Marawi City. one point five million pesos na halaga ng shabu na samsam, dalawang suspect arestado sa buy-bust operation sa Taguig.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Magkahiwalay na nagdeklara ang mga lalawigan ng Batanes at Ilocos Norte matapos ang iniwang pinsala ng Bagyong Julian sa dalawang probinsya. Dahil sa lakas ng super typhoon, labis ang pinsalang inabot sa infrastruktura, sektor ng agrikultura at kabuhayan ng mga mamamayan sa mga nabanggit na lugar. Limitado rin ang public utilities and services tulad ng tubig, kuryente at lines of communication. Nananatiling operational ang airport sa Batanes kaya't humihingi ang probinsya sa national government na magpadala ng tulong. Nagkaroon naman ng provincial board members ng Ilocos Norte ng isang special session para sa deklarasyon ng state of calamity. Kasalukuyang inaalam ng provincial governments ang halaga ng pinsala sa mga lungsod at bayan upang mapabilis ang paglabas ng pondo para sa ayuda ng mga nasalanta. Dalawang individual na nagpakilala na umano'y field commanders ng Moro Islamic Liberation Front o M I L F ang arestado sa magkahiwalay na entrapment operations ng Criminal Investigation and Detection Group o C I D G sa Marawi City. Kinilala ang mga suspect na sina Shawi Ibrahim, kuwarenta y nuwebe anyos, at si Johay Verbanto Aryong, trenta y dos anyos. Unang nahuli si Ibrahim na nagpakilala na Deputy Commander ng M I L F one hundred second Base Command sa Marawi City, matapos sumubok na magbenta ng rifle at pistol sa parking lot ng isang private hospital sa Barangay Poblacion. Sumunod namang nahuli si Aryong sa loob ng Mindanao State University Marawi Compound. Kanyang sinabi na siya'y battalion commander ng M I L F one hundred twenty-fifth Base Command. Nakumpiska mula kay Aryong ang ilang armas kabilang ang isang M sixteen rifle at pistol. Parehong nakadetain ang suspect sa C I D G facility sa Marawi City at haharap sa mga kasong paglabag sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Nasamsam ang mahigit one point five million pesos na halaga ng shabu habang dalawa ang arestado sa isang buy-bust operation sa Barangay Maharlika, lungsod ng Taguig. Dalawang babaeng suspect na kilala bilang alias Car at alias Miriam ang arestado matapos ang isang buwang surveillance ng pulisya. Sa report ng Southern Police District o S P D, nasa loob lang ng Taguig area ang karamihan sa buyers ng mga suspect. Pareho ring nagtatrabaho part-time sa isang delivery company ang suspect. Posible rin umano na nagbebenta ng droga si alias Car habang nasa gitna ng delivery ng package. Kasalukuyang nakadetain ng dalawang suspect sa Taguig City Custodial Facility.
Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatili nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.